Six nine six nine. Yes po. Opo, pakisend na lang po yung O T number. Ay, hindi po, hindi po ako scammer. Yes, from ano po? Opo, from the bank po. Opo. Yes, yes, yes. Tataasan po natin yung credit card limit natin. One to sawa po. Ay, sir, good afternoon, sir. Congratulations, sir. Nanalo po kayo ng trip to Jerusalem, sir. Ang kailangan nyo lang po nung gawin ay send nyo po yung password ng A T M.